Uy! Happy Valentine's, tol.
Talaga nag-red eh.
Tol, kasi Valentine's nga, di ba?
Oh, pinagano ka ni Wow. Ay, susud nga doon daw. Hindi na gano'n akin yan, feeling.
Eh, mamaya.
Talaga may ganyan pa, Jenna.
Video yan, tangay lalagay ko sa YouTube.
Alam ko.
Bili, tingin ka. Oh. <laughs> Bili.
Saan nagpunta?
Kaya,
Mark.
Sur, kaya ba, sur? Kukuha ka na lang. <laughs>
T V. Sir. Sir,
Tol, kaya ba, pare?
Ako.
Thriller, kaya na.
<laughs> may scandal.
Tol, handa namin, oh. Ano, para nga pala yan kay ano, ang Happy Valentine's Bait.
Yung kung ito ah.
Oh, sorry.
Bano.
<laughs> Hindi. Masaya kami.
Nasa April.
Eh, mga kadate ko. Di wag.
Basketball pa daw eh. Eight seven.
Bili, one hour to. One hour.
Napakatagal eh.
Oh. Ang saya natin. Tawa naman kayo. Oh. <laughs> Ayan, palayan, oh.
Ang sarap.
Makikita niyo. Palayan! Kayo naman maghawak.
Ayoko na.
Alam mo, ang buhay, parang egg. Sa madilim, sa maliwanag. Minsan you're down, minsan you're up. You know?
Ayan.
Minsan, crunchy.
Mm. <laughs> You what?
Oh.
Huwag na ako, men.
Eh, may sasabihin yata si...
Fuck you, fuck you. Tol, ano? Di ba, anong, anong mission natin? Guluhin ang mga buhay na may love life.
Mm-mm.
Yun lang.
Bakit dapat iboto kita? Hindi si B-Boy.
<laughs>
Una-una. Itsura pa lang katalo na. Di hamak naman na. Ayoko na.
Tangina naman, wala silip ako. Ano?
Ay, di mo ko ito. May message ka dyan.
Ikaw ayaw mo kumain?
Okay lang yan.
Sumupot lang. Bili ka dun ah.
Mayaman ka ano. Sa Batangas ha.
O, picture, picture. One.